Sa isang bansang punong-puno ng likas na yaman at kasaysayan, may mga lugar na hindi lang basta maganda, kundi may dalang misteryo at hiwaga. Mula sa isang ilog na sinasabing tahanan ng mga engkanto, hanggang sa isang isla na tinaguriang pugad ng salamangka, ang Pilipinas ay hitik sa mga tanawin na hindi lang pambihira, kundi tila may itinatagong kwento mula sa ibang mundo. Ano ang sikreto ng malaasul na kristal na tubig ng Hinatuan Enchanted River? Sino ang higanteng lumuluha na bumuo sa ChocolateHills? Totoo nga bang may kapangyarihang lumulutang sa isla ng Siquijor? Halina't samahan ako sa isang hindi kapanipaniwalang paglalakbay sa pitong kakaibang lugar na tanging sa Pilipinas mo lang matatagpuan. Handa ka na bang suungin ang mundo ng hiwaga? Number one. Hinatuan Enchanted River. Ang Hinatuan Enchanted River ay isang malamistikong ilog na kilala sa kristal na asul nitong tubig at misteryosong kalaliman. Matatagpuan ito sa Hinatuan, Surigao del Sur, sa isla ng Mindanao sa Pilipinas. Ang ilog na ito ay may kakaibang kulay ng tubig, mula sa malasapirong asul hanggang sa malalim na bughaw, at tila walang malinaw na pinagmumulan na nagdaragdag sa hiwaga nito. Sinasabing may mga bahagi ng ilog na napakalalim at may mga kuweba sa ilalim nito na hindi pa lubusang nalilibot. Bukod sa likas nitong ganda, isa sa mga pinakatanyag na atraksyon dito ay ang tinatawag na feeding time, kung saan lumilitaw ang malalaking isda mula sa kailaliman upang pakainin ng mga tagapangalaga ng ilog. Maraming lokal na alamat ang nagsasabing bantay ito ng mga diwata o espiritu ng kalikasan. Isa itong tanyag na destinasyon para sa mga turista, ngunit mahigpit na pinangangalagaan upang mapanatili ang natural nitong kagandahan. Number two. ChocolateHills. Ang ChocolateHills ay isang natural na geological formation na matatagpuan sa Bohol sa Pilipinas. Binubuo ito ng mahigit isang libot dalawang daan hanggang isang libot pitong daang cone-shaped o hugis tsokolating burol na pantay-pantay ang laki at sukat. Ang tawag na ChocolateHills ay nagmula sa kulay ng mga burol tuwing tag-init kung kailan natutuyo ang damo at nagiging kulay kayumanggi, kaya nagmumukha itong tsokolate.
Isa ito sa pinaka-iconic na tanawin sa Pilipinas at itinuring na National Geological Monument ng bansa. Maraming alamat at kwento ang naglalagay ng hiwaga sa pinagmulan ng ChocolateHills, ngunit ayon sa agham, nabuo ito mula sa limestone na dahan-dahang nabuo sa loob ng milyon-milyong taon. Number three. TaalVolcano. Ang TaalVolcano ay isang aktibong bulkan na matatagpuan sa Batangas, sa Pilipinas. Isa ito sa pinakamaliit na bulkan sa mundo, ngunit isa rin sa pinakamapanganib dahil sa matinding pagsabog na kaya nitong likhain. Ang TaalVolcano ay natatangi dahil matatagpuan ito sa loob ng isang lawa, ang Taal Lake. At sa gitna ng bulkan ay may isa pang lawa na tinatawag na Crater Lake. Ito ay isang volcano within a lake within a volcano na ginagawa itong isang kakaiba at kamanghamanghang geological wonder. Dahil sa aktibidad ng bulkan, mahigpit na binabantayan ito ng PHIVOLCS, Philippine Institute of Volcanology and Seismology, upang mapanatili ang kaligtasan ng mga residente sa paligid. Number four. Siquijor. Ang Siquijor ay isang maliit ngunit kahanga-hangang isla probinsya sa Central Visayas, sa Pilipinas. Kilala ito sa magagandang beaches, waterfalls, caves, at iba pang natural na tanawin. Ngunit bukod sa likas na kagandahan nito, ang Siquijor ay may misteryosong reputasyon sa mga alamat, engkanto, at mahika. Madalas itong tinatawag na Isla ng Salamangka dahil sa paniniwalang may mga manggagamot o albularyo rito na gumagamit ng sinaunang ritual at herbal na gamot. Sa kabila ng mga kwento ng kababalaghan, ang Siquijor ay isang tahimik at napakagandang destinasyon na patok sa mga turista na naghahanap ng adventure, relaxation at kakaibang kultura. Number five. Sundial sa San Carlos City. Ang Sundial sa San Carlos City ay isang malaking orasan ng araw na matatagpuan sa San Carlos City, Pangasinan. Isa ito sa mga kilalang landmark ng lungsod at ginagamit hindi lamang bilang isang pampublikong dekorasyon, kundi bilang isang aktwal na instrumento sa pagsukat ng oras gamit ang anino ng araw.
Ang sundial na ito ay isa sa pinakamalaking sundial sa Pilipinas at dinarayo ng mga turista at estudyante na interesado sa agham at astronomy. Karaniwan itong matatagpuan sa loob ng isang paaralan o pampublikong lugar at ipinapakita kung paano ginamit ng mga sinaunang tao ang posisyon ng araw upang tukuyin ang oras bago pa naimbento ang modernong relo. Number six. BiriRockFormations. Ang BiriRockFormations ay isang hanay ng mga kahanga-hangang rock formations na matatagpuan sa Biri Island, Northern Samar, sa Pilipinas. Ang mga batong ito ay may natatanging hugis at istruktura na nabuo sa loob ng milyon-milyong taon dahil sa malalakas na alon ng San Bernardino Strait, pati na rin sa epekto ng hangin at paggalaw ng tectonic plates. Ang ilan sa pinakasikat na rock formations sa Biri ay Magasang, Belat, Magsapad, Makadlaw, Puhunan, Karanas. Bukod sa kanilang kakaibang hitsura, ang BiriRockFormations ay isang paboritong destinasyon ng mga nature lovers, photographers, at adventure seekers. Makikita rin dito ang mga natural na tidal pools na perpekto para sa paglangoy. Isa itong patunay ng kamanghamanghang likas na ganda ng Pilipinas. Number seven. SibuyanIsland. Ang SibuyanIsland ay isang isla sa lalawigan ng Romblon sa Pilipinas. Kilala ito bilang the Galapagos of Asia dahil sa napakayaman nitong biodiversity at likas na kagandahan. Ang isla ay halos hindi naapektuhan ng makabagong urbanisasyon, kaya marami pa rin itong natatanging flora at fauna na hindi matatagpuan sa ibang bahagi ng mundo. Isa sa pinakasikat na atraksyon sa SibuyanIsland ay ang Mount Guiting-Guiting, isang bundok na kilala sa matarik at hamon na trail para sa mga hikers. Ito rin ay isang protected natural park kung saan maraming endemic na hayop at halaman ang naninirahan. Dahil sa malinis na kapaligiran, puting buhangin na dalampasigan, malinaw na tubig at mayayabong na kagubatan, isa ang SibuyanIsland sa mga pinakamagandang destinasyon para sa ecotourism sa Pilipinas.
Sa bawat sulok ng Pilipinas, may mga tanawin na hindi lang basta likha ng kalikasan, kundi may dalang alamat, misteryo, at hiwagang nagpapakiliti sa ating imahinasyon. Mula sa mga engkantadong ilog hanggang sa mga bundok na sinasabing bantay ng mga diwata, ang ating bansa ay puno ng kwentong nagpapatanong, ano nga ba ang totoo? Ngunit sa dulo ng bawat alamat, isa lang ang tiyak. Ang ating likas na yaman at kultura ay kayamanang dapat nating ipagmalaki at pangalagaan. Kaya sa susunod mong paglalakbay, huwag kalimutang buksan hindi lang ang iyong mga mata, kundi pati ang iyong isip at puso, dahil baka ikaw mismo ang makadiskubre ng susunod na hiwaga. Salamat sa pagsama sa kwentong ito. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang misteryo at kaalaman. Hanggang sa susunod nating paglalakbay sa mundo ng hiwaga.